Hello, magluluto po ulit tayo ng ginisang upo na may hipon. Naglagay na po ako ng mantika sa kawali, sunod po ay bawang. Tapos sibuyas. Kapag maamoy na po natin yung mabangong aroma ng ating mga rekado na bawang at sibuyas, lagay na rin po natin yung kamatis. Igisa lang po natin. Kapag luto na po yung ating kamatis, lagay na rin po natin lagyan po natin ng alamang. Igisa po natin mabuti para hindi malansa. Lagay na rin po natin yung hipon. Ayan. Kapag luto na po yung ating hipon, ilagay na rin po natin yung tabungaw or opo sa Tagalog. Ay, may hindi nahiwang isa. Sorry. Tapos lagyan po natin ng konting tubig. Isang baso lang. Lagyan natin ng pamintang durog. Tapos, lagyan din po natin ng pampalasang bagoong. Konti lang kasi may ano na siya, alamang. Tapos, betchin. Saka natin halu-haluin. Takpan po natin. Tapos, buksan na po natin. Tapos, lagyan natin ng siling labuyo. Masarap kasi pag may siling labuyo, yung medyo maanghang. Halu-haluin lang po natin. Tapos, tikman po natin.
Atay giginisa nga hipon ken tabungaw or opo sa Tagalog. Ang sarap. Mangan tayon, Apo. Ginisang upo with hipon. Ayan na po. Mangan tayon. Salamat sa inyong panonood. Ginisang upo na may hipon. Bye-bye.